Hello guys! So, for today's video, kakatapos ko lang palang maglinis ng kwarto nila mama at ni papa. Wala sila ngayon dahil nandun sila sa National Kidney dahil nagpa-follow up check-up. Siyempre naman, kailangan yun kasi di ba matanda na sila, kailangan nila ng follow up check-up. Hindi ko nga pala sila nasamahan ngayong araw kasi every time na nagpa-follow up check-up sila ay ako ang kasama nila. Sa pagkakataong ito ay hindi ko sila nasamahan dahil tinanghali ako ng gising. Dahil hindi nila ako ginising kasi ayaw na nila akong gisingin. Ay hindi ko alam kung ano pa ba ang gusto nilang mangyari. Kaya naman naglinis ako ng kwarto nila para pagdating nila ay alam ko naman pagod sila. Kaya para pagdating nila ay malinis ang kapaligiran nila at uupo na lang sila at iinom ng tubig. Ngayon naman guys, after ko maglinis ng bahay ng kwarto nila, ayan, nag-aalmusal na ako. Nag ang almusal ko lang pala ngayong araw na ito ay kape at saka yung biskwit. Itong almusal na to ay tipikal na almusal na isang taong, alam mo na, taong low budget. In short, wala masyadong pera. Ang totoo talaga niyan, as in totoo talaga, ay hindi talaga ako kumakain ng kanin o mabibigat na pagkain tuwing umaga. Hindi ko alam kung bakit, pero hindi ko nakasanayan. Kape lang ako at tinapay ay ayos na. Ngayon, dito naman papasok at naisipan kong ipapasok ko yung sixty-five pesos a day na sinasabi nila na trending ngayon. Kaya lang bago yan, ayan na nga, hindi pa man nauubos ang aking biskwit, biglang naamoy na ng aking pamangkin na si Timothy yung biskwit na ito. Ewan ko ba dito sa mga batang ito, pero ang tatalas, ang grabe ang mga pang-amoy nila pagdating talaga sa mga pagkain, bigla-bigla nila ako naaalala. Ayan na nga at may pahag at kiss pa. Siyempre, dahil may kapalit yan, no? Ayan na nga, gusto ko sana siyang i-joke na ibibigay ko sa kanya yung maliit na part pero ayaw niya. Kaya ayan, ibibigay ko na sa kanya yung mas malaki talagang part. Ayan na nga, tuwang-tuwa na. Kaya naman sabi ko sa kanya, nakahingi ka na, okay na, sige okay na. Kaya pwede ka na sigurong umalis dahil nagmumuni-muni pa ako sa sixty-five pesos for a day ng isang taong may budget daw. Yun na nga guys, yung ating napag-usapan kanina, yung sixty-five pesos for a day. Eto na nga, itatry ko nga muna ngayong breakfast, etong kape at saka itong biskwit. Ngayon, ang kape natin ay may nagkakahalaga naman na three in one na ten pesos at biskwit na nagkakahalaga ng ten pesos din. So, meron ka pang one pesos dahil twenty-one pesos per meal daw ang sabi nila ay pagkakasya o magkakasya sa isang tao sa isang araw.
Sa kagaya ko na hindi kumakain ng kanin, kape at tinapay lang ay ayos na, ay kakasya sa akin ang twenty-one pesos ad, um, a breakfast. Breakfast lang, pero pagdating sa tanghalian, merienda, gabi, at saka sa midnight snack, ay naku, mukhang hindi kakasya sa akin talaga ang ganong halaga. Habang kumikilos ako niyan, syempre nag-iisip ako kung anong kakasya sa twenty-one pesos na ako lang ang kakain na mabibili sa labas. Pero sa kakaisip ko, sumasakit na ang ulo ko ay wala talaga akong maisip na pwedeng ulamin o pwedeng kainin na mabubusog ka at magiging healthy na rin at the same time. Yun na nga, habang nag-iisip na naman ako ay sisingit na naman syempre itong si Tim Tim dahil nakita niya na naman na meron na naman akong biskwit na hawak at hihingi na naman siya. Yun na nga, hindi niya na ako tatantanan habang may hawak na naman akong pagkain. Ganito ba talaga talaga naman ang mga bata ngayon? Talagang matalas na mga pang-amoy nila pagdating talaga sa pagkain at hindi ka na nila tatantanan hanggat hindi mo binibigay ang pagkain. Yan na nga, nahulog pa ang iba at kinain-kain ko pa dahil wala pa naman five minutes kaya hindi naman yan masyadong marumi pa. Kaya naman umalis ng aking pamangkin dahil nakita niyang wala nang akong hawak na pagkain o biskwit. Kaya naman ganito, nag-isip na naman ako, bumalik na naman ang sixty-five pesos for a day na sinasabi nila o nagte-trending ngayon.
Ano na naman? Ha? Wala na ako. Ito na natira, oh. Wala na. Wala na. Ito na lang natira. Oh, kunin mo pa to? Akin na lang, kay mami na lang, ha? Okay? Love you. Mami. Inom ka water doon. Inom ka tubig doon. Sa inyo.